Welcome back to my channel. I'm Wilbietv. Nagbablogs nga po ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-likes. Huwag na rin po kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa kong pag-vlogs and pag-tutorial ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Pagtuturo ng tutorial ng iba't ibang uri ng sakit. Sa tulong po ng channel nito, may nakatutunan po kayo. May nakukuha po kayo mga libre na natural na halamang gamot sa paligid ng bahay niyo. Bago ko umpisahan pag-tutorial ko, pinasalamatan ko yung mga subscriber ko. Thank you for all subscriber, all viewer, new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po ipatuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo po pong mag-growth. Marami po natin matulungan mahirap natin mga kababayan na sa mga libreng gamutan. Bale, tips story ko po ngayon sa inyo, yung tubig. Ano-anong mangyayari sa iyo kapag hindi ka uminom ng tubig? Ito po yung tips ko sa inyo kapag hindi ka uminom ng tubig. Tips number one, hirap na hirap ka sa pagdumi. Yan, yun yung tips number one. Kapag hindi ka uminom ng tubig, mahirapan ka sa pagdumi. Siyempre, kapag hirap ka sa pagdumi, maaabala ka sa trabaho, maabala ka sa araw-araw kasi mahirap nga ilabas yung dumi mo kapag hindi ka umiinom ng tubig. Kaya para lumambot yung dumi mo, uminom ka everyday ng tubig para madali yang ilabas. Hindi ka magkasakit ng iba't ibang uri ng sakit dahil hindi nga nalalabas yung dumi mo kasi mahirap ilabas. Hindi ka uminom ng wasto na eight glass to ten glass every day. Tips number two, U T I o urinary tract infection. The meaning, kapag may U T I ka, ang mangyayari sa iyo, hirap na hirap kang umihi, nagsi-C R ka, feeling mo palagi kang naiihi pero patak-patak at ang hirap-hirap ilabas kahit patak-patak kasi U T I. Kulang ka sa inom ng tubig kaya na U T I ka. Kapag nagpa-confine ka o nagpa-check up ka sa doktor, sasabihin sa iyo, ang resita sa iyo agad, tubig everyday, eight glass to ten glass or buko, yung sabaw ng buko din, meron pa silang resita na gamot. Then, ang gagawin sa iyo niyan, kukunan ka ng dugo para malaman ka kung may U T I nga. Doon lalabas yung resulta na kung may U T I ka kapag kinunan ka ng dugo. Mahal ang pagpakuha ng dugo, five hundred noon, noong two thousand fourteen. Ngayon, anong year na ngayon? Baka mas mahal na yan, di ba? Kaya everyday, uminom kayo ng tubig para hindi kayo ma-U T I. Tips number three, yung sobrang init ng katawan mo. Kapag kulang ka sa inom ng tubig, mararamdaman mo sobrang init ng katawan mo. Siyempre kapag sobrang init ng katawan mo, mahirap yan ka tumulog, mahirap sa pagtulog, lalo kung gabi. Lalo na kung wala kang aircon sa inyo, mahina yung buga ng electric fan mo, hirap na hirap ka kung kulang ka sa inom ng tubig everyday. Tips number four, uh, malapot yung dugo mo. Pwede kang ma-high blood kung kulang ka sa inom ng tubig kasi kapag lumapot ang dugo mo, may lahi kayong high blood, then meron ka ng high blood talaga na hindi ka pa uminom ng maintenance mo na reseta ng doktor mo, pwedeng umatake ang high blood mo kung lumapot ang dugo mo dahil hindi sa pag-inom mo ng everyday eight glass to ten glass na tubig. Yan po yung tips number four. Tips number five, dry ang balat mo kapag hindi ka uminom everyday ng tubig ng wasto. Lalo na kung hindi ka talaga umiinom, soft drinks, kape yung iniinom mo, mapapansin mo sa balat mo kapag kinaskos mo yan, lalo kung may hangi, hangin na electric fan, mayroon dyan na tumatalsik na parang mga alikabok. Ang ibig sabihin niyan, yung balat, dry na dry yung balat mo. Then makikita mo din sa labi mo, namumutok-mutok yan. Ang, ang halintulad niyan, yung summer, yung uh, soil o lupa, may putok-putok siya, tapos may guhit-guhit dyan na puti, dry na dry. Mapapansin mo pag dry ang labi mo, may ganun yan, maputi-puti. Yan po yung tips number five. Tips number six, kung may sakit kang vertigo or migraine, lalong sasakit ang ulo mo kapag hindi ka uminom ng tubig everyday na wasto. Kung ang sakit ng ulo mo ay fifty percent, ganoon din sa migraine, magiging one hundred na yan kung hindi ka talaga uminom ng tubig, soft drinks, kape, lalong sasakit ng one hundred percent ang ulo mo kapag hindi ka uminom ng everyday ng wasto na tubig. Tips number seven, ang mangyayari sa iyo, yung balat mo maputla. Kung ikaw ay maputi, hindi ka umiinom talaga ng tubig, hindi wasto inom ng tubig mo, mapapansin mo, tapos hindi ka pa kumakain. Nalipasan ka ng tubig, ng, nalipasan ka na ng pagkain everyday, hindi ka pa uminom ng wasto na tubig, mapapansin mo sa balat mo, maputla yung kulay mo. Parang patay yung kulay ng balat mo or maputla nga. Yan yung tips number seven. Uh, kapag hindi ka umiinom ng tubig, yung mga epekto o side effect sa katawan mo. Sana uminom kayo ng tubig, lalong-lalo na sa mga bata, lalo na sa panahon ngayon, yung mga bata ayaw uminom ng tubig. Kapag may nakitang soft drinks sa lamisa, soft drinks, Or mga kape, kape na lang kasi tatamad magtubig, lalo na kung walang freezer sa bahay. Magkakape na lang yan, makakalimutan na yung tubig. Ganon din yung bata. May bata na ayaw uminom ng tubig at mahilig sa soft drinks. Ang soft drinks po, huwag ninyong pamisahin yung anak ninyo, painumin everyday. May epekto po yan sa katawan ng bata. Dapat ituro ninyo sa anak po ninyo yung tubig. Malaki ang tulong sa katawan ng tubig everyday kapag uminom ka. eight glass to ten glass, lalo na sa mga matatanda. Ituro na rin po ninyo sa mga anak ninyo para iwas sila sa iba't ibang uri ng sakit. Sana po ay may natutunan kayo sa pag-tutorial ko sa anong mangyayari sa iyo kapag hindi ka uminom ng tubig everyday. Okay? Sa bago po dito sa channel ko, pag-subscribe, paki-like, and paki-share, comment po kung may natutunan po kayo dito sa pag-tutorial ko. Thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye.